Mga problema na halos dai ta na kaya, di ba? Kaya kung ano-ano na sanang mga iniisip ta kung papano maresolberan an mga problema. Pero aram nindo, mga tugang, magayon na maray an satuyang buhay kung nag-aagi kita nin mga problema, nin mga bagay na ang paghuna ta mayo na nin katapusan an sakit sa buhay, di ba? So, may mga recommendation digdi, mga tugang, na pwede ta ining paghurop-huropon, arog kaining sabi digdi, huwag masyadong mag-alala para sa bukas. Sa halip, harapin ang kasalukuyang araw. Gamitin ang prinsipyong mula sa Biblia, sa aklat ng Mateo 6:34. Huwag ninyong ikabahala ang para sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ang bahala sa kanyang sarili. Digdi kita, mga tugang, nagkakaigwa nin problema kasi mayo nin tawo na dai nagpoproblema, di ba? Halos kan mamundag kita digdi sa kinaban, dardara ta na an pagpoproblema, di ba? Alagad kaya ngani itinao satuya an tataramon na ini tanganing maging inspirasyon ta sa satuyang uroaldaw na pagkabuhay, na dai sabi digdi, dai kita magpapara, ano yan, dai kita mabahala, ano? Minsan had-it na maray kita kan buhay ta uroaldaw. Dai ta aram ta ba ano na daw ngaya sa aga, ano na daw ngaya an sakuyang mga pangangaipo. Lalo na kun nagpapaeskwela ka pa, di ba? Kadakul na mga gagastusan, asin kadakul-dakul. Minsan may hilang pa an pamilya na dai nakakatrabaho, asin kadakul na mga problema. Pero sinabi kan satuyang Kagurangnan na dai kita magpapara had-it kayan. Dahil dai man talaga kita papabayaan nin Kagurangnan. Kadakul sa Biblia ang mga ano eh, ang mga tataramon na nag-i-encourage sa satuya na dai kita magpaparahad-it, kundi satuyang idusay an satuyang buhay sa Kagurangnan. An mga tawo kayang mahad-iton, itong mga tawo na dai nagtitiwala sa Diyos. Mayo sindang tiwala, pero sa saindang pagsabi, tiwala man daa sinda. Pero sinabi kan satuyang Kagurangnan na pag yaon kita sa saiya, dai nanggad kita makakamati nin paghad-it. Nata? Nin huli ta aram ta na dai kita pinapabayaan niya. Kaya kung kita, mga tugang, gustong maging matrangkilo an buhay, isipon tang pirmi na may Diyos kita na nagtatao nin gabos tang pangangaipo. Kaya lang, siyempre, nin huli kan mayo kitang tiwala sa saiya, kaya nangyayari an grabeng kahaditan sa satuyang puso. Dai ta man mababasol an satuyang sadiri ta kun mayo talaga kita nin tiwala sa saiya. Alagad ini-encourage kita, mga tugang, ngunyan na magtiwala kita sa satuyang Kaglalang. Ta dai kita papabayaan kayan. Ako naranasan ko na, mga tugang, an kadakul-dakul na problema, pero kadakul-dakul man maray na biyaya na pinagbibilang ko kaya ang problema saka ang ano eh, ang biyaya, pero mas kadakul pa giraray an numero kan biyaya na sakuyang natanggap gikan sa sakuyang Kagurangnan. Kaya kun igwa man kita nin mga problema, mga tugang, magdolok kita sa saiya. Pirming sinasabi nin Diyos na an saiyang pagsabi sa satuya na kun igwa kitang problema, magdolok kita sa saiya. Asin ta tatawan kita nin mga kagianan sa satuyang buhay. Siya man an minaresolber kan satuyang problema. Kaya dai ta pagpaparahaditan an mga bagay na dai ta man talaga kontrolado. Nata, arog kaini, mga tugang. Nata ang buhay ta, siisay ang nagkokontrol, di ba? Ang Diyos ang may kapot kan satuyang buhay. So, ibig sabihin, mga kaibigan, na mayo man kitang magiginibo sa satuyang kakahadit, kundi magkakahilang sana kita kaiyan. Ipaubaya ta sa satuyang Kagurangnan, nin huli ta mayo man kitang magiginibo. O, di ba? Kaya an satuyang paghadit, mga tugang, an sabi nga duman sa ibang surat sa Biblia na kun ang kahaditan nindo ngaya ay madugtong kan saindong buhay, magparahadit na lang kamo. Kundi talagang dawa guran-utang hadit, mga tugang, dai madudugtungan an satuyang buhay, kundi mababawasan pa nin huli ta an kahaditan ay nagdadara nin kahilangan. Kaya siguro, sa paagi kan, mga tugang, sa paagi kan satuyang dikit na mensaheng ini, masabutan ta na imbes na maghadit kita, magdolok kita sa satuyang Kagurangnan. Siya ang may aram kan satuyang buhay, siya ang may kontrol kan satuyang buhay. Ang paghuna ta kaya kontrolado ta ang buhay ta eh. Lalo na iton mga pag minsan nag-araasenso kita sa materyal na bagay. Abay, gusto ta, ang paghuna ta kita na ang may kontrol kan satuyang buhay. Pero aram nindo, mga tugang, maabot ang panahon pag nakamati ka na nin mga pagsubok sa buhay, pag maluya an saimong tiwala sa saiya, saka dai ka praktisado kan mga kasakitan, talagang halos mag-ano ka, mag-surrender na. Kaya kadakul baga, mga tugang, na mga tao na nagsi-suicide, nagpapanhugot sinda dahil kan itinao na an saindang sadiri, itiniwala na maray an saindang sadiri sa saindang mga kakusogan. Dai kita magtiwala sa satuyang sadiring kakusogan, nin huli ta iyan, kakusogan tang iyan, ano yan, subli ta sana sa satuyang Kagurangnan. Isipon ta, mga tugang, na halian sana kita nin paros kan satuyang Kaglalang, siguro mga 10 minutos kitang halian nin paros, inda kun ano an mangyari. Boot sabihon, an gabos na bagay ay itiwala sa Kagurangnan. Ta an sabi digdi sa pinagbasa ta, mga tugang, sabi diyan, "Huwag ninyong ikabahala ang para sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ang bahala sa kanyang sarili." Di ba ano, namamatian ta minsan, pagkabanggi sige tan had-it ta mayo kita nin kwarta sa aga, minsan mayo kita nin sapnaon sa aga, pero dai nindo namamati na pagkaaga, padagos man sana an satuyang buhay, di ba? Nakakadisponer kita, nakakakua kita sa paagi yan kan tabang kan satuyang Kaglalang. Kaya sa paagi kaini, mga tugang, na diit na mensahe hale digdi sa satuyang programa, sana makatabang sa saindo, asin sa sakuya, lalo na, na iwasan ta na ang pagpaparahadit. Imbes na magpaparahadit kita, magluhod kita, mamibi kita, asin hagadon ta an tabang asin giya kan satuyang Kaglalang. Salamat and God bless. Siguro, mga tugang, kun dai nindo pa na-follow ang sakuyang Facebook, pwede po kamong mag-follow digdi sa satuyang Facebook para dagos-dagos kitang mag-urulay kan mapadapit sa ikararahay kan satuyang buhay, lalong-lalo na ngunyan na panahon na grabe an kaguluhan sa kinaban, dapat magtarabangan kita na maging masarig ang kada saro satuya, na dai kita matintaran o kaya madara kan grabeng maray na kahad-itan digdi sa kinaban. Salamat! Sa susunod, kita mairibahan giraray. Ini po an saindong lingkod, Dan Rivero.